Mami, hindi po sa akin ito. Muni nakadrawing sa necklace ko.
Oh, eh magkahawig na magkahawig lang naman ah. Patingin nga.
Tignan mo po, Lola.
Ana! Bitawan mo ang apo ko! Pati ang mga baby! Ipapahamak mo!
Ikaw ang baliw! Narinig ko ang plano mo sa mga apo ko. Sasaktan mo sila at pahihirapan? Tapos gusto mo pang patayin? Hindi ako makakapayag sa gusto mo mangyari.
Well, tanga ka, Ana. Dahil kulang ang narinig mo. Bago sila, ikaw muna ang papatayin ko. Kunin mo yung bata! Tawa mo!
Bis? Bis? Kunin mo, kunin mo yung bata. Oh, um, umalis ka na. Anong gagawin ko dito? Alis na.
Bilisan mo! Hindi pa nakakalayo yung babaeng yon. Wala akong pakialam kung mamatay siya. Ang mahalaga, makuha natin ang baby sa kanya. Ana! Ana, nasaan ang baby? Ha? Walang hiya ka babae ka! Pinahirapan mo pa ako habulin ka! Wala na pala sa'yo ang baby! Ah! Ah!
Mami, Mami, huwag mo siyang papatay.
Ah! Ah! Ano bang silbi ng babae niyan sa atin, ha?
May silbi siya sa akin! Para mas matagal ko makasama si Elsie.
Oh my God, my son! Elsie doesn't deserve you.
Mahal ko si Elsie. Alam niyo yun. Kaya ako siya niligtas kay Boss Julio.
Bakit? Mahal ka rin ba niya? Katulad ng pagmamahal mo sa kanya?
Ah, hindi kaya...
Bakit, Ma?
Hala, baka nagkapalit kami ng bata dun sa plaza.
Ha? Sino bata? Sa saan doon?
Dun po sa park na pinuntahan natin dati. Ako nga nagbayad eh! Sinira mo yung kwintas ko! Yung kwintas ko! Bigay yan ng nanay ko! Sa akin, di binigay sa akin!
Naku, huwag mo na nga isipin yun. Wala yun. Teka muna. Pawis na pawis ka na eh. Pupunasan ko muna yung pawis mo. Ito mo, buksan ko na. Mm, amoy, amoy. Ala.
Oh, punas muna pawis kay Lola.
Lolo!
Gusto mo mamasyal?
Lolo, saan? Saan po tayo pupunta?
Mayroon tayong espesyal na pupuntahan, ha? Hmm?
Ah, pa, mas mabuti ho siguro na hintayin po muna natin si Ivan.
Hindi na. Tara, magmerienda tayo. Nakakalakad ka na pala, Ana?
Oo.
Kailan pa? Tara, mag-celebrate tayo. Kain tayo sa labas. Sige na. Huwag na kayo tumayo dyan. Sumunod na kayo. Tara.